Sugatan ang isang lalaki sa Hinigaran, Negros Occidental matapos saksakin ng umano'y kaibigan niya. Ayon sa pulisya, iniwasan ng biktima ang sospek dahil inaaya umano siya nito sa iligal na gawain. Sumama raw ang loob ng sospek dahil itinuturing niyang kaibigan ang biktima. Nitong Martes, habang sakay ang biktima ng pinapasadang tricycle ay sinaksak siya ng sospek. Arestado ang sospek habang nagpapagaling ang biktima na wala pang desisyon kung magsasampa siya ng reklamo. Naloko umano ng customer ang isang lola sa Cagayan de Oro City matapos palitan ng pekeng pera ang kita ng kanyang tindahan. Sa Bacolod City naman, tiniketan ang isang retiradong pulis matapos mag-counterflow sa isang flyover. Ang mainit na balita hatid ni Kim Salinas ng GMA Regional TV.
Viral ang video na ito ng pag-counterflow ng kotse sa isang flyover sa Bacolod City. Ayon sa Bacolod Traffic Authority Office, natukoy ang driver ng kotse na isang retired police at hindi taga Bacolod. Papunta raw ng EB Magalona ang driver na mangyari ang insidente.
Ang hambal ya is nga he's diabetic. At that time, he needed to go to the bathroom and feeling niya nga hindi na siya kalabot. So, amo to nga ginhimo ito. So, wala man siya nag-deny
Tinikita ng driver dahil sa paglabag sa traffic signs at reckless driving. Tinutukoy naman ng mga otoridad ang driver ng SUV na nag-counterflow rin sa harap ng kotse.
or nag-cross siya sa double solid line the last minute na. And then nautod ang video.
Arestado sa Lapu-Lapu, Cebu ang isang Amerikano na wanted sa Texas, Amerika. Kasong aggravated assault with deadly weapon ang kinakaharap niya sa Amerika. Ayon sa NBI Region 7, nangyari ang pag-aresto kay Malik Dijun Okoji matapos makipag-ugnayan sa kanila ang Bureau of Immigration. May pending ring arrest warrant ang sospek sa kasong robbery sa Dumaguete City. Undocumented alien din daw si Okoji.
From Regional Trial Court in Dumaguete City. And other cases also he is facing there. He's facing also three other cases for theft, for estafa, for malicious mischief, aside from the robbery case.
Sinusubukan pa ng GMA Regional TV na kunan ng pahayag ang sospek. Emosyonal ang isang lola sa Cagayan de Oro City matapos umanong maloko ng isa niyang customer sa tindahan. Ayon kay Juanita Centro, isang lalaki ang nagbayad ng 1,000 pesos para sa biniling sigarilyo. Para suklian, kinuha ng biktima ang kita ng tindahan na nasa cellophane. Nakita raw ng sospek ang cellophane. Kinuha ang 4,000 pesos sa loob nito at pinalitan ng 5,000 pesos bago agad na umalis.
Ako nakadeklara na gid ko nga piki kay dahil ni ko galing ko daan siya. Gaana ni ang kwarta, aning ibalhin ba? Ko nga sir, Ako bang ingnan, sir? Unsa ni man akong kwarta? Ngano ngin anak man ka? Gianak man nimo. Kay nakita na ko nako ang gibalhin niya.
Kinumpirma din ng Lumbia Police Station na pekeng 5,000 pesos nga ang perang iniwan ng sospek.
Actually karon sir, through sa thorough investigation nato ug through thorough follow-up nato, ang ato ang mga bystanders, naday kuan day kanang piminti day tug adto didto ang katong suspect.
Kim Salinas ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huli ang isang kumadronang nagbenta umano ng sanggol online. Ang biktima sinabing kailangan niya rin daw mabawi ang mga ginastos sa sanggol na iniwan umano sa kanya. Balitang hatid ni John Consulta.
Nasa kote ng NBI Human Trafficking Division sa Muntinlupa ang isang kumadronang bitbit pa ang ibinebenta niyang sanggol.
NBI po kami. Nasa NBI ah. Ay, yung baby sir.
Sinubukan pang magpaliwanag ng kumadrona pero ibinigay rin niya sa NBI ang baby.
Oo, ganito kasi sir.
Mabilis na umaksyon ng NBI nang makatanggap ng impormasyon mula sa cyber tip ng Department of Justice ukol sa pagbebenta ng suspect online ng kakasilang pa lang na sanggol.
Siya ay nag-aalok sa Facebook to sell a baby. Yung baby ay 6 days old and is offering to sell the baby for 25,000.
Ayon sa NBI, nag-alok pa raw ang kumadrona ng paraan para palabasing lehitimo magulang ang kanyang mga pagbebentahan ng sanggol.
Nung tinanong namin kung paano yung process, doon niya sinabi na siya na yung pipirma sa birth certificate dahil siya ay yung komadrona at siya na rin yung magpaparegister. So mapapangalan na yung bata doon sa amin na mag-aampon.
Giit ng suspect.
May baby na iniwan sa akin, gusto kong ipaampun. Wala naman po akong alam na hindi niya na pala babalikan. Eh kaso po yung mga ginastos ko, need ko na po talaga dahil wala naman po akong ibang kinukuha ng income. Ginastos ko po talaga yun sa bata, yung kinukuha ko.
Dagdag pa niya, sinabi raw ng ina na ayaw nito sa bata. Hindi rin daw niya alam ang pangalan at address ng ina.
Hinahanap po namin yung nanay. Kung mapapatunayan na inabandon na niya yung bata, ay maaari po rin namin kasuhan yung nanay ng child abuse for abandonment and neglect. Ang subject ay kinasuhan namin ng Special Protection of Children Against Child Abuse and Exploitation, Cybercrime Prevention Act at Human Trafficking.
Pwede pa namin additional case ay kakasuhan namin ng simulation of birth.
under the Revised Penal Code.
Sa investigasyon ng NBI, maraming bentahan online ng mga sanggol na ipinapalabas na adoption pero hindi ito dumadaan sa tamang proseso. Ayon sa DSWD, kung nais ipaampon ang isang bata, pwede itong idulog sa kanila. Tinitrace nila ang pamilya ng bata at kung makitang hindi nila kayang alagaan ang bata, handa ang kagawaran na alagaan ito at hanapan ng mag-aampon. Nauna nang nanawagan ng DSWD sa publiko na i-report ang mga Facebook page na nagbebenta ng mga sanggol. Ang pagbebenta ng mga sanggol ay labag sa Anti-Trafficking in Persons Act. Maaaring parusahan ng mula 12 taon hanggang habang buhay na pagkakakulong at multa na aabot sa 5 milyong piso ang mapapatunayang lumabag dito. Ayon sa National Authority for Child Care, mula sa mahigit 20, 7 Facebook groups na lang na sangkot sa iligal na bentahan ng mga sanggol ang aktibo sa ngayon.
Wala pong bata ang dapat mawalay sa kanyang mga magulang at pamilya. Karapatan po ng bawat bata ang mahalin.
John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Formal nang naghain ng reklamo sa Manila Police District ang guwardiyang pinukpok umano sa ulo ng isang nagrally sa Department of Justice kahapon. Kabilang sa isinampa niyang reklamo ang physical injury at vandalism. Sabi naman sa kampo ng ralista, walang malinaw na ebidensya ang mga otoridad na makapagtuturo sa suspect. Maling tao raw ang kanilang inaresto. Sa kilos protesta kahapon, nagkainitan ng mga gwardiya ng DOJ at ralista. Ang biktima pinukpok ng lata ng spray paint. Sa kabila ng nangyari, tuloy raw ang mga kilos protesta ng grupo para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa Lunes.
Inamin ng MMDA na hindi perpekto ang disenyo nila sa nag-viral na PWD ramp ng bagong EDSA Busway Station sa Quezon City. Sa limang ramp na ipinagawa nila, yan lamang naman daw ang nagkaproblema. Kaugnay po niyan, magde-deploy raw sila ng tauhan para tulungan ang mga pasaherong gagamit. Pinag-iisipan din daw ng MMDA ang paglalagay ng pulley para sa mga wheelchair. Kumonsulta na raw sila sa mga arkitekto at contractor sa bansa para magawa ng paraan ang matarik na ramp at madulas nitong sahig.
We will admit na hindi siya perpektong disenyo. Kung sasabihin mali, hindi po siya mali dahil given the limited space sa height, ang immediate namin pwedeng gawin ay maglagay po ng handrails. Pero yung long-term solution po, pag-iisipan po natin, kasama na po yan yung pulley na ilalagay, if ever.
Kuha po tayo ng latest tungkol sa dalawang low-pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kausapin po natin si PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga, Connie, at sa lahat po na ating mga taga-subaybay.
Sir, gaano ba kalaki ang tsansa na maging bagyo po nitong dalawang low-pressure area?
So Connie, para sa kaalaman natin mga kababayan, dalawang low pressure area ang sa kasalukuyan ay binabantayan natin. So unahin natin yung itong nandito sa may bandang silangang or kanlurang bahagi ng Calapan City, Oriental Mindoro. Ito'y patungo na dito sa West Philippine Sea, no? At bagamat medium ang chance nito maging bagyo, ibig sabihin within 24 to 48 hours ay posibleng maging bagyo, inaasahan naman natin itong kikilos palayo ng landmass na ating bansa. Patuloy na kikilos pakanluran patungo dito sa West Philippine Sea at posible patungo dito sa may bandang Vietnam area. However, pwede pa rin ito maapektuhan ng ilang bahagi ng ating bansa gaya ng Northern Palawan at Occidental Mindoro. Samantala, yung isa na mga low pressure na nandito sa silangan ng Eastern Visayas, medium din ang chance na maging bagyo. Ibig sabihin, within the next 24 or 48 hours ay pwede itong maging isang tropical depression or bagyo nga. At so far wala pa itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Pero sa mga susunod na araw, no, ang projection natin ng bagyong ito or itong sama ng panahon ito nasa silangan ng Eastern Visayas ay posibleng kumilos dito nga sa eastern seaboard ng Luzon. Kumbaga kikilos ito palapit ng silangan bahagi ng Luzon area. Wala pa tayong nakikitang landfall pero magbibigay tayo ng update from time to time, Connie, kapag nagkaroon ng pagbabago sa inaasahan nating pagkilos, lakas at mga lugar na maapektuhan nitong mas malapit na low pressure area dito sa ating bansa.
So sa ngayon po, yung mga lugar, again, ano, kung may mga maapektuhan man, pwede ho ba nating masabi na sa ngayon pa lamang?
Yung nakikita natin, itong nasa may bandang West Philippine Sea, gaya nga na nabanggit natin, Connie, kanina, itong Occidental Mindoro at saka Northern Palawan, pwede pa rin makaranas ng mga pag-ulan, maulap na kalangitan.
Yun pa rin.
Ito namang nasa silangang bahagi ng Eastern Visayas, kung magpapatuloy ito sa inaasahan nating pagkilos dito sa Eastern Seaboard ng Luzon, posibleng itong mga lalawigan sa silangang bahagi ng Luzon ay maapektuhan. Itong Bicol Region, Quezon Provinces, itong Cagayan Valley Region sa mga darating na araw.
Yes. I see. Pero yung dalawang bagyo ba na ito, pwedeng magsanib? May effect ba sila sa isa't isa?
Sa ngayon, Connie, malayo ang mga bagyo ito sa isa't isa, no? At yung nakikita nga natin senaryo, itong nasa yung low pressure area sa West Philippine Sea ay patuloy na kikilos pakanluran, palayo ng landmass ng ating bansa. Kaya maliit ang chance ang nakikita natin na magsanib pwersa itong dalawang low pressure area na ito.
Alright, pero ngayon po, syempre, magsosona sa Lunes at ito pong weekend, may mga aalis din. Ano ba magiging lagay po ng ating panahon kaya?
Well, dito sa Metro Manila, no, ngayon darating na Lunes, inaasahan po natin magiging maulap, may mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog. Kaya sa mga kababayan natin, no, kung may plano ring mga outdoor activities sa ilang bahagi ng ating bansa, asahan nga na posibleng maging maulap dahil nga sa papalapit na low pressure. At kung magkakaroon nga ng pagbabago sa Pinasa nating senaryo, itong low pressure area sa silangang bahagi ng ating bansa, maaaring mabago rin yung ating weekly weather outlook sa ilang bahagi po ng ating bansa. Kaya sa mga kababayan natin, pinapayo natin na patuloy na monitor sa mga weather updates ng PAGASA patungkol dito sa dalawang sama ng panahon na binabantayan natin sa kanluran at sa silangang bahagi ng ating bansa.
Marami pong salamat sa inyong update sa amin, Mr. Chris Perez ng PAGASA.
Arestado ang isang babae sa Talisay, Cebu na sangkot sa paggawa ng mga pekeng government ID. Ayon sa NBI Region 7, pahirapan ang surveillance sa suspect dahil online ang kanyang mga katransaksyon at ipinapadala lang sa delivery rider ang mga pekeng ID. 3 buwan ang naging monitoring sa suspect bago nahuli nitong Lunes. Humigit kumulang 500 pekeng ID ng Bureau of Internal Revenue at PhilHealth ang nakuha sa kanya. Nakumpiska rin ang isang printer, cutter, cellphone at iba pang gamit sa paggawa ng mga pekeng ID. Inamin ng suspect ang krimen. Sabi niya, taga-imprenta lang siya at kumikita ng 50 pesos kada pekeng ID na naibebenta nila mula 180 hanggang 300 pesos. Inaalam na ng mga otoridad kung sino pa ang mga nasa likod ng operasyon.
Humingi ng paumanhin si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa hindi niya pagdalo sa mga nakalipas na pagdinig ng Senado tungkol sa mga iligal na pogo. Sabi ni Guo, nakaranas siya ng matinding pagod at trauma sa mga naunang hearing at sa mga reklamong inihain laban sa kanya. Prioridad daw niya ngayon ang kanyang kalusugan at peace of mind. Labis din daw na ikinabahala ni Guo kung bakit siya ang pinagtutuunan ng pansin ni Senador Risa Hontiveros, Senador Sherwin Gatchalian at iba pang ahensya ng gobyerno. Kung meron mang ebidensya laban sa kanya, handa raw siyang harapin ito sa tamang forum. Pinuna naman ni Hontiveros na mas marami pang post si Guo sa Facebook kaysa sa dinaluhan niyang Senate hearing. Ayon sa senador, ang pagdalo sa mga hearing ay pagsunod sa rule of law. Iginiit din ni Hontiveros na nagsinungaling umano si Guo tungkol sa koneksyon niya sa POGO at sa pagkatao niya. Hindi naman daw masyadong pinagtuunan ng pansin si Guo. Ayaw lang daw ng mga senador sa mga sinungaling.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.